Director Catapang, sir. Magandang umaga sa ngalan ni Congressman Erwin Tulfo, sir. This is Aljo Bendijo, General Catapang. Good morning.
Yes, good morning. Good morning, Boss Aljo.
Yes, sir.
Good morning din kay ating Congressman Erwin Tulfo.
Opo. Curious lang ako.
Magandang umaga po.
Opo. Curious lang ako, Director. Mag-a-apply ba sa kanya itong Good Conduct Time Allowance kay Mary Jane Veloso kung saan nakapiit na siya ng at least na nakapag-serve na siya ng, tama ho ba, General, 14 years doon po sa kulungan sa Indonesia?
Opo, opo. Alam po ngayon, nagawa ko ng create po ako ng board kasi ang argument naman natin, eh, na-serve naman niya yan at naparusahan na siya dyan ng 7, ng 14 years, eh, baka naman pwedeng i-count kasi nahirap na po kung mag-start siya sa zero ulit na naman.
Opo. Oo nga.
No, maghihirap na po siya doon sa Indonesia.
Oho.
Parehas lang po hirap niya sa Indonesia at dito rin sa Pilipinas, ganun po.
Oo. Naibigay na po daw, tama ho ba yung mga records ni Mary Jane from Jakarta, Indonesia, kung saan siya nakapiit, diyan po sa inyo sa BUCOR. Nandiyan na po.
Opo, na turnover na po. Ang problema na bahasa language.
Turnover na.
So, nahirapan po tayong basahin.
Paano po yun?
So, sana kung meron kami makuhang AI na mag-convert ng from Bahasa to English para tindihan namin yung nakasulat.
Ganon. Ah, ganun ba? Oo.
So,
Oo. Naalala ko nga itong panukala nga ni Kong Erwin Tulfo, General Catapang, di ba't naalala niyo at pumunta kami dyan, napag-usapan ninyo na ang kahalintulad na kasong ito, yung mga nakulong na sa BJMP, dapat ika-count din yon kapag sila ay nailipat na sa BUCOR. Pero gagawin pa yata ang batas yun, tama ho ba? Pero may batas bang ganun talaga, General Catapang?
opo, yun na po, yung sa GCTA. Yun po yung ano, counted po yung, kaya po maraming lalaya kasi nga nakakount na ngayon yung pagkakulong ng mga PDL na napunta sa BUCOR na galing sa BJMP, nakakount na po yung conduct time allowance nila dito sa ano, o yung sentence served nila sa BJMP, makakount na po.
Oo, ganun ba? Mm. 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 Good. Okay. Kumusta na po ang unang araw ni Mary Jane dyan po sa CIW, Director?
Nung dumating po siya kahapon, eh, masayang masaya, although nahihilo, napagod sa biyahe kasi dire-diretso eh, from Yogyakarta, eh, which is a 9 hours drive from to Jakarta. And then from Jakarta, dinala siya sa airport. So talaga pong wala siyang kain, walang tulog. So, and then nagbiyahe na naman kay na kinagabi.
Opo.
Nahihilo nung dumating po sa CIW, eh, naayos naman po ng ating mga doktor kasi from the nung tinurn over sa amin sa Indonesia, eh, na, dalawa po yung doktor na dala-dala ko, naasikaso na siya kagad.
Wala naman ho siya sakit.
Nabigyan na kagad ng mga gamot.
General Director Pio, wala naman ho siya sakit.
Ano po siguro, fatigue and yung kanyang excitement, halo-halo na po yun.
Fatigue.
Pagod, puyat, opo.
Oh. After
Pero,
quarantine po niya, isasama rin ba siya sa ibang mga inmates?
okay. Hindi po. Quarantine 5 days and then 55 days na reception and diagnostic procedures. To 60 days po bago siya mabigyan ng selda o kung saan siya malalagay.
Oh.
Initially, sa maximum, sa CIW, meron siyang request na hindi sila magkita nung ina-accuse niya na nag-illegal recruitment sa kanya.
Okay. Oo.
So, bibigyan po natin ng ano yan, atensyon.
Ano po usually ginagawa po dyan? Reception and diagnostic procedure, Director Pio.
Ano po yan, na ina-assess siya kung ang health, physical health, mental health, psychological, lahat po yan.
Hmm. Hmm.
And then, tatanungin siya ano bang reformation programs na kailangan mo o kung anong gusto mo, ano bang training ano mo, skills na gusto.
Hmm.
Eh, natutuwa naman kami, meron na kagad siyang skill. Sabi ko, Mary Jane, ikaw ang ano, magturuan mo kami na maggawa ng batik shirt dahil doon daw sa Indonesia, naggagawa siya ng batik shirt, kumikita pa siya, nakakapagpadala pa raw siya ng pera sa pamilya niya.
Hmm.
<laughs>
Oo. Ito nakakatuwa dahil ito'y kauna-unahan yata, no, sa inyo pong term bilang BUCOR Chief. Ito nangyari po kay Mary Jane na parang inilipat siya, no, ang kulungan mula sa Indonesia sa papunta sa Pilipinas sa tanghiling ng pamilya niya dito, Director Catapang, na mabigyan siya ng executive clemency na. Oo, yun ang inaantay nila eh. Ano po ang reaksyon niyo po doon kung sakasakali ibigay po yan ng Pangulo sa kanya?
Magagalak po siyempre lahat ng taong bayan kasi nasa level po kasi ng mahal na Pangulo yan.
Oo naman. Opo. Oo nga.
Although kami, magbibigay kami ng report, siyempre tatanungin din naman kami, tatanungin ilan taon na ba yan, kulong, kung anong estado niya. So, of course, kasi nga, importante din na bago natin ilabas si Mary Jane, pwede din naman siya mag-a-apply ng parole sa level ng Secretary of Justice. Kasi naka 14 years na siya.
Parol ho. Oh. Aha.
And then kung may good conduct na siya, baka another 10 years yon. So nakaka 24 na siya. So kung maximum sentence niya is 40 years, ang minimum niya 20 years.
Okay.
So pwede na siya mag-parole, magpa-file ng parole. Pero kung gusto talaga niyang clemency o commutation of sentence, nasa mahal na Pangulo po natin yung desisyon na yan.
Pardon. Oo.
Pwede rin po kami mag-recommend. Opo.
Kasi ang executive clemency, pagkakaalam ko dyan, pardon, may commutation, amnesty, hindi siya swak sa amnesty dahil kasong rebellion yun. So pwede pardon o kaya commutation.
Opo.
Pardon, yun.
Opo.
Ito yung kapangyarihan ng presidente.
Opo.
Pero depende na lang kung ano po i-recommend ninyo.
Opo. Opo.
Parol, no? Parol, baka pwede parol. May nagsasabi kasi baka special na ang treatment daw na ibinibigay ng pamahalaan kay Veloso. Ano po ang inyong reaksyon, General Pio?
Ay, yan pong ayaw na ayaw namin kasi yung kay Veloso, ano lang po naman talaga.
Opo.
Hindi lang naman po ang BUCOR ang naghihintay sa pagbalik ni Veloso. Mary Jane, hindi lang ang kanyang mga kamag-anak. Ay, buong sambayanan, buong Pilipinas naghihintay kay Mary Jane.
Oo.
Kaya dapat ipagbunyi natin na nakasave tayo ng isang buhay, Pilipino, OFW.
Oo.
Kaya talaga namang binigyan natin ng kunting importansya. Yung nga po, gusto nila sa airport. Eh, sabi ko, hindi po pwede yan ha? Magpa-violate po tayo ng batas. Kung gusto nyo, magre-reception tayo doon na sa CIW.
Yun.
I-welcome po namin siya, isasama namin pamilya, gagawin namin ng humanitarian. Kasi imagine, 14 years po nakakulong yung tao at nananabik ang buong sambayanan.
Oo nga. Okay,
Sambayanan ng Pilipinas sa pagbalik niya.
opo. May iba po ako, ano pong mga pamaskong handog pong magagandang balita pong pwede natin marinig sa BUCOR ngayon pong Kapaskuhan sa ating po mga PDL po dyan. General.
Ako po, na ito pa po, another pananabik na naman ng mga PDL naman na nandito sa atin, yung GCTA, Oo po, ma-i-implement na po, effective ba mga 28 o 29.
Oo.
Kasi nung napirmahan yung IRR, kailangan naman dadalhin sa UP Law Center para ma-authenticate and then babaksak ng after 15 days. So, nung 14 natin napirmahan, 13, so another 15 days, 28. So baka ma-implement natin na 29, 30, 31. Basta as promised, by before the end of the year, magpapalaya po tayo ng between 5,000 to 10,000. Yung 10,000 na more, mga, yung iba naman pwede mag-parole. Bukod dun sa sentence served. Opo.
How about po ang inyong pakikipag-ugnayan sa COMELEC para naman sa nalalapit na eleksyon? PDL na boboto po ngayong darating na eleksyon, General?
So yung isang araw po, pinatawag kami ng COMELEC kasama ng PNP at saka PAO. Ayun nga po, natutuwa po kami na binigyan kami ng time pa mabigyan ng importansya. Sa amin naman po kasi walang problema dahil ang pagboto nila doon na rin po malapit sa selda nila. Pero po kaming doon po sa aming reception area, doon na po sila boboto. Last time po kasi nakaboto na rin sila.
Opo.
So ano na po yan, parang routinary na lang activity yan. Hindi na masyadong masalimuot at meron na kaming template para sa masigurado na maayos, tahimik at maaliwalas na eleksyon sa BUCOR po.
Okay. Sige po. Maraming maraming salamat and Merry Christmas, Director General Gregorio Catapang, sir. Ingat po. Thank you.
Merry Christmas po, Boss Aldo. Merry Christmas.
Opo, ingat po kayo, sir. Thank you so much. Director General Gregorio Catapang Jr., ang hepe ng Bureau of Corrections.